Hello po sa inyong lahat, may mga talatang na naman po tayong pag-aaralan kung san sinasabi na mandaraya ang puso kaya tayo ay mag-ingay. Kaya lang naman sinabi ng Diyos na totoong masama ang puso ay dahil dun sa mga may masasamang puso na ginagamit ang puso nila sa masama. Madadaya ka ng puso mo at magsisinungaling sa'yo dahil sa maling pag-aakala mo, pero dapat malaman na depende iyan sa iniisip ng tao. Hindi ka naman kasi basta dadayain ng puso mo kaya dapat mag-ingat ka sa iniisip mo at sa mga gagawin mo, at hindi kasalanan ng puso mo. Huwag kalimutan na puso mo iyan kaya kapag nagkamali iyan ikaw ang may kasalanan, kaya nga mag-ingat ka, at kaya huwag mo isisi sa puso mo ang pagkakamali mo na sasabihin mo dinaya ka kasi ng puso mo kaya wala kang kasalanan na akala mo kasi ganito o ganon, pero ang totoo ikaw ang dahilan kaya ka nagkasala. It's your mistake, tanggapin mo na lang na nagkamali o nagkasala ka at huwag nang umulit pa. Ay Juan Kapitulo uno versikulo otso. Kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili, at ang katotohanan ay wala sa atin. Para hindi ka madaya ng puso mo at makaiwas ka sa pagiging masama, may advice sa Biblia na dapat sundin, turo yun na galing sa Diyos na dapat tanggapin. Efeso Kapitulo kuwatro versikulo trenta y uno. Ang lahat ng kapaitan, at kagalitan, at pagkakaalit, at kadaldalan, at panglilibak, ay mangaalis nawa sa inyo, pati ng lahat ng masasamang akala. Santiago Kapitulo uno versikulo twenty-one. Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at ang pagapa ng kasamaan, at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim, na makapangyarihang makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa.